Good morning mga kadopi, heto na naman po tayo sa panibagong video natin mga idol. Sana wala kayong sakit at anumang karamdaman ngayong araw na to mga idol. Yun no, kakauwi lang po natin ng Laguna mga idol at naabutan natin si tita nagluluto ng alamang. Oo mga idol, wow! Ang daming taba mga idol dahil nakita ko yan mga idol. May binabalak po tayo mamaya. Tiyak na magandang kainin yan kasama ng mangga mga idol. Mangunguha tayo ng puno para marami tayong makain ng mangga. Ay mali, mangunguha tayo ng mangga para makain, makain tayo ng puno. Ano ba yan? Mangunguha tayo ng mangga para makain tayo ng bunga ng mangga. Yun mga idol, yun na yun. Ang sarap niyan gawing imukbang. Ah, mukbang mali. Masarap po pala yung kainin, na, lalo na pagsama-sama marami tayong kumain. Yun talaga ang gusto ko dyan, kumain tayo ng mangga. Siyempre, inutusan ko na si Joel dyan kumuha ng mangga. Ya, umakyat na siya sa mangga mga idol para manguha ng puno. Ano ba yan? Mali na naman. Kumuha na siya ng mangga. Ayan, kasama niya po si Joe Marian. Taga-Salo mga idol. Nanguha na sila ng mangga. Napakasarap po ng mangga na yan. Manibalang. Talagang mangangasim ka. Ang sarap-sarap. Grabe. At ayan nga po, hindi pa siya nakontento at sinungkit niya pa dyan yung iba mga idol. At ayan na nga po, luto na yung alamang. Ang sarap niyan. Tara, samahan nyo kaming kumain mga kadopi. Tiyak na maglalaway talaga kayo mga idol. Pagkatapos nga namin kumain ng mangga dyan mga kadopi, may batang nagpagawa sa akin ng saranggola. Oo mga idol. Ayan nga, inumpisahan ko nang gawin mga kadopi. Tinali na natin dyan yung panggitna, saka yung para sa pakpak, saka pangulo mga idol. Binilisan na natin yung video para hindi na natin patagalin at para makita nyo na rin kung paano lumipad yung saranggolang ginagawa ko mga idol. At pinabalatan na natin dyan mga idol. Sa umpisa, siyempre hihiwain lang muna natin yung plastic para mapabalatan ng maayos. Pagkatapos nan mga kadopi, papasuin na natin yan mga idol. Gamit natin dyan yung katol lang mga idol. Pinaso lang natin yan. Ayun, hinipan-hipan ko pa kasi muntik mamatay yung baga mga kadopi. Pagkatapos nga nan mga idol. At i-check na natin kung lilipad yung ginawa nating saranggola. Tara, samahan nyo ako mga idol. Gege!
Amazing!
Ayan nga mga idol, sa unang hagis pa lang mga kadopi, wala pa rin tayong kupa sa paggawa ng saranggola mga idol. Ayos, lumipad na kaagad mga idol. Ayun oh. Kinakapos lang ng hangin. Ayun, nung nahipa na mga idol, biglang taas niya mga kadopi. Tuwan-tuwa talaga yung mga bata nung nakita ko yung ngiti nila, hindi, wala akong masabi.
At may nakita din akong iilang mga kabataan na nagpalipad din ng saranggola malapit dito sa pwesto namin mga idol. Yun no, barkada yan ng mga pinsan ko mga idol. Ayun, nagpalipad na rin sila. Maliit lang pero tingnan mo naman, lipad ka agad. Ang bilis, ang tayo, grabe. Ang bilis naman noon. Nakataas ka agad yung saranggola nila mga kadopi. Yan o, yan yung mga kabataan nagpalipad ng saranggola. Shoutout sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video. Maraming salamat mga idol. At meron din dito nagpapalipad ng saranggola. Tutulungan natin mga idol. Yan o, hinagis ko lang yan mga kadopi para mahila niya ng maayos. At ayun nga, lumipad na ng mataas mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng video.